Kumusta kaibigan? Ang kwento nating itatampok ngayon ay ang napakaganda at maaksyong pelikulang Battle for Sevastopol. Sa gitna ng pinakamalaking digmaan sa kasaysayan, isang babae ang tumindig na parang halimaw sa larangan ng labanan. Hindi siya sundalo noong una, hindi rin siya hinubog para pumatay. Pero dahil sa kagustuhan niyang ipagtanggol ang kanyang bayan, naging isa siya sa pinakakilalang sniper sa buong mundo. Siya si Lyudmila Pavlichenko, ang Lady Death ng Soviet Union. Nagsimula ang istorya noong taong 1937. Makikilala si Lyudmila Pavlichenko, isang batang estudyante na kakapasa lang sa entrance exam ng Kiev State University. Bilang pagdiriwang, pumunta siya sa isang shooting range kasama ang kaibigang si Masha at ang iba pa. Sa hindi inaasahang pangyayari, halos lahat ng resulta ng kanyang pagbaril ay naging perpekto, kaya't nagbigay daan ito para tawagan siya ng Red Army upang sumali sa isang programa ng mga sharpshooter. Hindi nagtagal, sumali siya sa hukbo, ngunit ang kanyang ama na isa ring opisyal ng militar ay tumutol tungkol dito. Dahil matagal na ang kanyang ama sa military service at alam nito ang mga panganib na maaari niyang kaharapin. Gayunpaman, nagtagumpay pa rin si Lyudmila na kumbinsihin ito. Habang siya ay nasa serbisyo, nakilala niya ang isang Jewish doctor na nagngangalang Boris. Una pa lang nilang pagtatagpo ay nagkahulugan na sila ng loob, kaya't madalas silang magkasama at kalaunan ay nagplano ring magpakasal. Isang gabi, pumunta sila sa sinihan at habang nasa kalagitnaan ng palabas, kumalat ang balita na sinalakay ng mga Aleman ang Russia. Ibig sabihin, nagsimula na ang ikalawang digmaang pandaigdig. Samantala, sinubukan ni Boris na mag-propose sa kanya, ngunit tinanggihan niya ito dahil alam niyang kailangan niyang lumaban para ipagtanggol ang kanyang bayan, lalo na't siya'y kabilang nasa hukbo. Di nagtagal, iniwan niya si Boris upang lumaban sa Eastern Front kasunod ng pagsakop ng mga Aleman at nagsanay pa siya ng husto kasama ang hukbo bilang paghahanda sa digmaan. Sa larangan ng digmaan, sinabi ng kanyang commanding officer na dahil siya ang pinakamahusay na sniper, siya dapat ang pumatay sa kapitan ng German's Army na tiyak na magpapahina sa loob ng kanilang mga kalaban. Ngunit bago pa man sila makaatake, sinalakay na sila ng mga German mula sa himpapawid at nagsimulang magpaputok sa hukbo ng Russia.
Lubos siyang natakot sa matinding opensiba ng mga ito dahil hindi pa siya nakasaksi ng ganoong uri ng pag-atake. Gayunpaman, hindi siya nawalan ng pag-asa. Nagtago siya para makaiwas. Kahit marami na sa kasamahan niya ang napatay, nag-ipon siya ng lakas ng loob at kinuha ang kanyang baril at nagsimulang asintahin ang mga Nazi. Sa pagkakataong ito, nagtagumpay siya na makapatay ng dose-dose ng kalaban. Sa paglipas ng mga oras at dahil sa karanasan, nagkaroon siya ng kumpiyansa at mas naging sanay na sa pagpatay sa mga kalaban. Ilang sandali pa, inasinta niya ng kanyang baril ang kapitan ng German Army. Pagkatapos ay walang mintis na tinarget ito at matagumpay niya itong napatay. Matapos makita ng German soldiers ang pagkamatay ng kanilang kapitan, bumagsak ang kanilang moral at dahil sa pambihirang katapangan ni Lyudmila, nanalo ang kanyang batalyon sa laban. Kinabukasan, ginawaran siya ng medalya para sa kanyang kabayanihan at binigyan pa siya ng isang sniper rifle ng general. Samantala, muling nagkita sina Lyudmila at ang dati niyang kaklase at kaibigan na si Masha na ngayon ay kabilang na din sa hukbo bilang isang nurse at kasintahan nito ang isang batang piloto. Nakaramdam naman si Lyudmila ng ginhawa dahil hindi na siya nag-iisa sa hukbo at mayroon na siyang kaibigang makakasama. Di nagtagal, binigyan ng partner si Lyudmila na isang veteranong sniper na si Kapitan Makarov. Sa paglipas ng panahon ay nahulog ang loob niya sa lalaki. Nauunawaan naman ni Makarov ang damdamin ni Lyudmila, ngunit hindi niya ito binigyan ng pansin at ipinaliwanag na nawala ang kanyang pamilya nang salakayin sila ng mga German. Sa ibang eksena, inimbitahan ni Masha at ng kanyang kasintahan na piloto si Lyudmila sa isang hapunan. Kasama rin nilang inimbitahan ang isang lalaking sundalo na kaibigan nila. Matapos ang hapunan, nang umalis na si Masha at ang boyfriend nito, nagsimula nang magparamdam ang kaibigan nilang sundalo kay Lyudmila. Sinubukan siya nitong halikan at nang tumanggi siya, sinimulan siya nitong harasin. Sa pagkakataong iyon, makikita naman si Kapitan Makarov sa labas ng tent at nasaksihan niya ang lahat. Sa loob ng tent, sinubukan ni Lyudmila na ipagtanggol ang kanyang sarili at sinipa niya ang lalaki sa kanyang yagballs. At nang palabas na ito ay nakasalubong niya naman si Makarov. Sinundan naman siya ng lalaki at pinigilan. Bago pa man ito makapagsalita ay hinalikan naman siya ni Lyudmila. Nataranta naman ang kapitan at walang nasabi. Ngunit lumayo na lamang siya dahil sa kaibuturan ng kanyang puso ay may nararamdaman din siya para kay Lyudmila, ngunit mayroong pumipigil sa kanya.
Makalipas ang ilang linggo, makikita sina Lyudmila at Kapitan Makarov sa lungsod ng Odessa kung saan sila ay naghahanda para sa isang labanan. Dito ay ipinaliwanag ni Kapitan Makarov na hindi niya magawang mahalin ng buo si Lyudmila dahil sa nagaganap na digmaan. Samantala, habang naglalakad si Kapitan Makarov patungo sa kanyang iba pang mga kasamahan, nagsimula silang bombahin ng mga kalaban at malubha silang nasugatan. Nagawa namang makaligtas ni Kapitan Makarov at nang mapagtanto niya na tinamaan ng lugar ni Lyudmila ay agad niya itong pinuntahan. Dali-dali niyang hinukay ang lupa na tumabon kay Lyudmila. Pagkatapos ay natagpuan niya ito na wala ng malay. Agad niya itong dinala sa isang lokal na hospital kung saan nagbo-volunteer bilang military doctor si Boris, ang lalaking minsang nagnais na pakasalan siya. Teka kaibigan, bago natin ipagpatuloy ay baka pwedeng makahingi ng like at kung hindi naman kalabisan ay pasubscribe na rin sa ating channel. Maraming salamat! Dito ay nalaman ni Boris na iba na ang mahal ni Lyudmila at ito ay si Kapitan Makarov. Nahirapan naman ng mga doktor na maalagaan sina Lyudmila at ang iba pang mga sugatang sundalo sapagkat kulang na kulang sila sa gamit at medikal na kagamitan. Dahil dito, ipinadala ang mga sugatang sundalo sa isa pang ospital na nasa ibang lugar. Habang sakay sila ng barko at tinatawid ng dagat, inatake naman sila ng German Air Force at maraming inosente ang nasawi. Sa kabutihang palad, nakaligtas naman si Lyudmila nang hindi nasasaktan. Pagkatapos niyang gumaling mula sa kanyang mga sugat, lumapit si Lyudmila sa nakatataas na opisyal at nagtanong kung maaari na ba siyang bumalik sa battlefield dahil ito sa pagnanais niyang muling ipagtanggol ang kanyang bansa at higit sa lahat ay makasama muli ang kapitan na si Makarov. Grabe ka naman Makarov, ang tinik mo sa chicks. Matapos suriin ng mga opisyal ang kanyang medical report, ay agad nila itong tinanggihan. Ipinaliwanag nila na hindi siya physically fit at hindi nila maaaring payagan na siya ay muling sumabak sa labanan sa ganoong kondisyon. Pagkatapos ay kinuha ni Lyudmila ang kanyang medical report at nagtungo sa ospital upang makausap si Boris. Nakiusap siya rito na pirmahan ang kanyang mga papel at ideklara na siya ay fit na para i-deploy sa battlefield. Noong una, tumanggi si Boris na pirmahan ang dokumento, ngunit sa huli, nakumbinsi ni Lyudmila si Boris na lagdaan ito na nagbigay daan para makabalik siya sa frontline.
Muling nakabalik si Lyudmila sa lugar kung saan niya inaasahang makikita si Kapitan Makarov. Ngunit sa matinding lungkot at pagkagulat, natuklasan niyang napatay na si Makarov sa isang labanan at umatras ang mga Soviet patungong Sevastopol. Muli na namang nadurog ang kanyang puso, ngunit hindi siya nawala ng pag-asa dahil sa kanyang matinding pagkamakabayan, matatag na paninindigan at ang katotohanang nagpapatuloy pa rin ang digmaan sa kanyang bansa. Sa mga sumunod na araw, na-assign siya sa Sevastopol. Sa kanyang pagbabalik sa frontline, ipinareha muli siya sa isang lalaking sniper na nagngangalang Leonid. Minsan, sinasadya niyang sugatan lamang ang mga sundalong kalaban upang mapanood silang magdusa, isang bagay na ikinagulat at ikinababahala ng kanyang bagong partner. Gayunpaman, sa kabila ng hindi magandang samahan noong simula, unti-unti naman silang naging malapit at sabay silang nakakapatay ng maraming Nazi. Lumipas ang ilang buwan at lihim na namang nahulog ang loob nila sa isa't isa. Ngunit dahil sa masakit na karanasan ni Lyudmila sa kanyang mga nakaraang relasyon, natakot na siyang ipakita ang kanyang tunay na damdamin. Dumating ang Pasko at nagdiwang ang lahat ng mga sundalo kasama niya. Sa gitna ng kasiyahan, nagkaroon ng alitan si Lyudmila at ang isa pang sundalo. Hindi siya nag-atubiling suntukin sa mukha ang lalaki. Ngunit bago pa man lumala ang gulo, nakialam na si Leonid at siya naman ang humarap sa kalaban niyang sundalo. Nang magkaharap sila ni Lyudmila, tinapos na ni Leonid ang nakakailang na katahimikan sa pagitan nilang dalawa at diretsahan niyang binanggit ang matagal niya ng lihim na damdamin. Inamin niya rito na matagal na siyang umiibig kay Lyudmila at si Lyudmila naman ay nilakasan din ng loob, tinalo ang kanyang takot at inamin din na mahal niya ito. Alam niya na kailangan niya nang ipahayag kay Leonid ang kanyang nararamdaman dahil wala na siyang kakayahang magtiis pa ng kalungkutan at pahirapan pa ang sarili. Nagsimulang luminaw ang landas para kay Lyudmila at ang kanyang ugnayan kay Leonid ay muling nagbalik ng saya at kasiglahan sa kanyang buhay. Pagkatapos ay inimbitahan niya si Masha sa kanilang kasal. Ngunit sa mga oras na yon ay ibinalita nito ang pagkamatay ng kanyang kasintahan. Dahil dito, sinabi ni Lyudmila kay Leonid na nais niyang magkaroon ng anak na lalaki. Hindi naman sumagot si Leonid at nauunawaan niya na ito ang panahon ng digmaan kung saan walang puwang o oras para magkaroon ng masaya at malusog na pamilya o ng batang kanilang palalakihin. At kung sakali man, ang buhay ay magdadala lamang ng kaguluhan sa kanila dahil hindi ordinaryo ang panahon ng digmaan. Lubos na siyang nawalan ng pag-asa at wala nang natitirang pagpipilian kundi tanggapin ang kanyang kapalaran na hindi niya na makakamtan ang isang mapayapang hinaharap.
Ilang araw ang lumipas habang nagpapatrolya sa bukirin, naapakan ni Leonid ang isang mina na nag-trigger para lumipad ang isang flare. Isa itong hudyat ng pag-atake upang bombahin ang kanilang kinaroroonan. Dito ay napagtanto ni Leonid na papasabugin ang direksyon kung saan naroon si Lyudmila. Agad siyang tumakbo papunta dito at tumalon upang maprotektahan siya. Nailigtas niya si Lyudmila, ngunit labis naman siyang nasugatan. Binuhat siya ng buong lakas ni Lyudmila sa kanyang balikat at tumakbo patungo sa pinakamalapit na medical facility sa kanilang kampo. Subalit bago pa siya makarating sa ospital, nawalan na siya ng malay at nabitawan si Leonid. Pagkagising ni Lyudmila, nasa isang field hospital na siya at sinabi ni Boris ang malungkot na balita na namatay si Leonid sa nasabing pag-atake. Doon, tuluyan nang nawala ang kanyang pag-asa para sa pag-ibig dahil tila kailanman ay hindi nagpakita ng awa sa kanya ang mundo. Nang makabawi siya ng lakas, nagpasya siya na ayaw niya na maging bahagi ng hukbo o ng digmaan dahil wala na itong dinala sa kanyang buhay kundi pighati. Ngunit sa huling pagkakataon, nakiusap sa kanya ang commanding officer na kailangan niyang mapatay ang isa sa pinakamalupit na sniper ng kalaban. Mariin niya namang sinabi na ayaw niya nang lumahok sa anumang uri ng digmaan. Ngunit napilit siyang makumbinsi ng opisyal nang ipahayag nitong ito'y isang sitwasyon ng now or never para sa bansa at partikular silang lumapit sa kanya sapagkat kinakatakutan si Lyudmila ng mga Germans. Dumating ang itinakdang araw at nagharap sila ng pinakamapanganib na sniper ng kalaban. Makikita na nakapwesto na si Lyudmila. Umabot ng maghapon ng kanilang duelo. At nang dumating ang oras na nagsawa na siya sa paghihintay, lumabas si Lyudmila mula sa kanyang pinagtataguan at tuluyang inilantad ang sarili. Dahil dito ay tinamaan siya ng bala. Ngunit sa pagkakataong iyon ay hindi naman siya napuruhan at nagawa niyang matukoy ang kinaroroonan ng kalaban. Sa sandaling iyon ay hindi niya sinayang ang pagkakataon at nagawa niyang mapatay ang kalaban. Samantala, habang lumilikas ang mga tao mula sa Sevastopol na kasalukuyang napapaligiran ng mga kalaban, binuhat ni Boris ang sugatang si Lyudmila papunta sa isang submarine na nagsasagawa ng paglikas. Habang nagkakagulo ang mga sibilyan na nagtatangkang makasakay, napagtanto ni Lyudmila na ibinigay pala ni Boris ang sarili nitong papeles upang siya'y makaalis ng lungsod. At sa huli, sina Boris, Masha at hindi mabilang na mga sibilyan at sundalo ang nagbuwis ng buhay sa pagtatanggol sa lungsod laban sa mga German.
Ang record ng military service ni Lyudmila ay nagsilbing mahalagang kasangkapan ng propaganda para sa mga Soviet. Dahil dito, ipinarada siya sa iba't ibang panig ng mundo upang mangalap ng pondo laban sa sistematikong otoritaryo at diktatoryal ng pamahalaan. Sa kanyang talumpati, nakapag-iwan siya ng malaking impresyon sa karamihan ng kalalakihang nakikinig nang tanungin niya ang mga ito na hindi niyo ba iniisip, mga ginoo, na matagal na kayong nagtatago sa aking likuran?
В снайперской школе. После войны.
Pagkatapos ng digmaan sa Moscow noong 1957, binisita ni Roosevelt si Lyudmila at magkasama silang nanood ng opera. Sa pagkakataong iyon, kasama na ang anak ni Lyudmila na ipinapahiwatig na ang batang ito ay anak nila ni Leonid. Ang moral lesson ng kwentong ito ay bilang isang babae, napatunayan niya na hindi lamang lalaki ang may kakayahang lumaban at magsakripisyo para sa bayan. Salamat kaibigan at umabot ka sa punto ng video na ito. Anong masasabi mo sa ending ng kwento? Kung nagustuhan mo ito ay pwede ba akong makahingi ng like at pakitype naman sa comment section ang salitang AgNus Project. At kung bago ka naman sa ating munting channel ay pasubscribe naman po bilang suporta. At para maipagpatuloy natin ang paghahatid ng magagandang movie recap, panoorin mo na rin po ang buong movie pag may time ka. Sana'y nagustuhan mo kaibigan ang kwentong ating itinampok. Kung magkagayon ay baka naman pwedeng pakilike ang video ito at pasubscribe na rin sa aking channel. Kung hindi mo naman ito nagustuhan ay pwede mong pindutin ang dislike button ng 2 beses para makasigurado ka.